Lovi Poe, iniintriga sa pag-alis sa Batang Quiapo, may nilulutong bagong project. Kung ano-anong chikang naglabasan sa pag-alis ng aktres na si Lovi Poe sa T V series na F P J Batang Quiapo, na kesyo buntis at may mga nambubuli sa kanya. Ang pregnancy rumor ay hindi totoo dahil paano mangyayari iyon? E nasa ibang bansa nakabase ang mister niya na si Monty Blencowe, kaya nga kapag mahaba-haba ang break niya sa taping ay lumilipad ito para makasama ang hubby. Tungkol naman sa binubuli si Lovi ay malaking kalokohan dahil sinong maglalakas loob na e-bully ang isang Lovi Poe? Ang anak ng namayapang si The King, Fernando Poe, Junior At higit sa lahat, papayagan ba ito ng actor-director na si Cocomartin na gawan ng hindi maganda ang leading lady niya? Hindi ba pwedeng baka gusto munang magpahinga ni Lovi at para harapin naman ang kanyang buhay may asawa? O baka naman may ibang project na gagawin ang aktres? At mukhang ini-enjoy ni Lovi ang kanyang bakasyon sa ibang bansa na ilang beses na niyang pinopost sa kanyang Instagram account ang bahay na tinutuluyan niya sa Alabama, U S A. Base sa post ng aktres ngayong araw, Biyernes ikalabindalawa ng Enero, "Getting cozy, heart emoji, this is home for the next few weeks plus a view of where I get work done and read my scripts from. It's still Friday here but happy weekend to everyone back in Manila." Anyway, ayon sa source may bagong project si Lovi at as of now ay hindi muna nagbigay ng detalye ang aming source dahil hindi pa raw tapos ang negosasyon.